Kung ikaw ang magiging presidente, anong unang gagawin mo?
Pause muna lahat, inom tayo para kalmado ang desisyon.
Sir, paano po ninyo matitiyak na hindi kayo magnanakaw?
Wala akong kukunin. Kasi sanay na akong wala.
Sir, kung papipiliin po kayo, pag-ibig o pera?
Pera. Kasi pag may pera ka, kahit adik ka, nagmumukha kang mysterious.
Sir, paano mo hinaharap ang inflation?
Tinitigan ko lang ang presyo ng bigas, tapos ngumiti, sabay lakad palayo.
Sir, paano po kayo nagtipid ngayong mahal ang bilihin?
Hindi ako kumakain.
Paano niyo po nilalampasan ang mga pagsubok sa buhay?
Hindi ko nilalampasan, dinadaanan lang. Sabog nga eh, di ako aware na may pagsubok.
Sir, paano mo malalaman kung ikaw ang problema?
Pag kahit saan ka mapunta, pare-pareho ang gulo. Ibig sabihin, ikaw na yon.
Sir, may balak po ba kayong ayusin ang buhay niyo?
Meron. Kaso ayaw makipag-cooperate ng katawan ko.
Sir Juan, anong masasabi niyo sa mga babaeng choosy?
Huwag silang mag-alala. Hindi rin naman siya option sa akin.
Sir Juan, paano maging pogi sa paningin niya?
Ipaalam mong marunong kang makinig. Kahit di mo maintindihan, basta may eye contact.
Kung may isang bagay po kayong gustong ibalik, ano po yon?
Yung ngipin ko sa harap, para kahit sabog ako, may panangga pa rin ako sa hangin.